Kuya. Oh. Ang dami kong kinuhang damit.
Anong gagawin? Maglalayas ka?
Hindi. Ibibenta natin yan.
Online?
Oo. Oh, Nag-live selling ako. Di ba yung uso ngayon?
Picturean mo. Picturean mo na lang.
Ila-live selling ko nga eh.
Oo nga, edi picturean mo isa-isa.
Hindi na, ila-live selling ko nga eh.
Anong gagawin?
Mag-live selling. Ibibenta ko. Dali na, tumayo ka dyan. Pagod na akong magluto ha. Ako nagluto ng ulam natin, pagbigyan mo ako. Tayo ka dyan.
Ano nga gagawin ko?
Tumayo ka lang dyan.
Ina naman to.
No, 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 no.
Ayan, pwede na yan. Dali na, kuya.
Ano?
Gagawin kita manikin. Suotin mo yan.
Magkakuntsaba pa kayo, ha?
No, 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 no.
Ito na. Susuotin mo yan. Ganyan, o. Diba? O. Ayan.
Tulungan kita.
O. Suotin mo. Ayusin mo kasi na ano, one hundred viewers yan, o.
Okay na. O, yan.
Sayang, o. O, diba? O.
O.
Suotin mo yung pante.
Tangina, nag-uul... Ano na tayo eh.
Uy! O, wait lang.
Yung ano?
Ito, guys, ano na lang, three hundred.
O.
three hundred na lang.
Yan!
O, diba? O.
Bagay!
O, three hundred na lang po.
Hindi nga kakasya sa akin to eh.
Kasya yan.
Kasha!
O, three hundred na lang po yan. Pamain na lang po ako ng mine. Iangat mo. Kasya po yan sa medium to small. Small to medium po yung kasya. Medium na yan.
Yan!
Kasya rin po siya sa semi-large lang. Ayan, semi-large. Ayan.
Eh bakit ako gagawin yung manikin? Eh, bumili kayo manikin.
Wala nga kaming pera, kaya nga namin ibibenta. Tsaka wala na manikin anong oras na, oh, ten o'clock na.
Tignan nyo naman itsura ko dyan, oh.
Ayan, oh, may nag-mine. Ayan, kuya, may nine ni Jessica. Thank you, Jessica. Yours na po.
Thank you.
One, two.
Akin na. Akin na.
Mag-post ka. One, two, screenshot.
Screenshot mo na.
Ganun ka. One, two, three, four. One, two, three, four. Ayan. Yours na po, Jessica.
Okay, hubad, hubad.
Ina naman to, para tayong ano dito eh.
O, hubad na. O, hubad.
Ito naman. Oh, ito guys, maganda yung quality nito. Ayan, super ganda po ng quality nito. Pang Korean-Korean. Ayan. Suotin mo, bilis.
Tangina naman, para akong Tweety Bird dito eh.
Bilisan mo na.
Tangina yung braso ko. Hindi, ito to.
Oh, ito na lang. Ito, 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 ito.
Yan, kasa yan.
Ito guys, perfect for summer. Ayan, one hundred pesos na lang po to. one hundred pesos na lang po. Pamain na lang po ako nito ng beach. Ayan, beach.
Ano, bakit bitch? Bakit ako bitch? Hindi ako bitch.
<laughs> Hindi ikaw. Ito, yung damit. Bilis. Ayan, pamain beach po. For one hundred pesos. Ayusin mo.
Puta naman to.
Kasya yan, kuya. Kasya yan. Oh, kasya yan. Stretchable yan eh. Kasya nga yan. Oh.
Kasa yan.
Kasya yan. Oh.
Ano yung pag nasira to?
Oh, diba?
Oh, ha?
Oh. Wow.
Wow! Wow, ganda!
Ayan.
Oh.
Ang ina, parang duster na lang sa'yo.
Ayan guys, ang height po ni Kuya. Anong height mo?
Six.
Six. Ayan, six po. Ayan, six footer po yan. So, small to medium lang po kasya yan.
Tet, tet, tan, tan, tan.
Pamain po ako ng Mine Beach for one hundred pesos. Ayun si Ella.
Ayun na, yun na, princess.
Ayun si Ella. Ella, yours na po.
Parang awa nyo na, huwag kayong bibili. Please.
Ayusin mo, pa-screenshot po, Ella.
Screenshot na.
Mag, ano ka, ganun. Ganun, ganun mo, bilis.
Parang ka naman tanga eh. Ginagawa mo akong tanga eh.
Hindi nga. Pa-screenshot po. one, two, three, four, one, two, three, four.
One.
Ayan, diba?
Yan, okay.
Perfect.
Yan, yan.
Pag ako, gaganti ako sa'yo.
Yan.
O, ito, ito guys. Um, ang brand po nito is Planet Gold.
Aba. Aba.
Planet Gold is U S brand. Ayan po, U S brand po. Ayan. Sakto po to sa mga matatangkad. Ito na lang is one, uh, two hundred pesos. two hundred pesos. Ayan. Stretchable yan. Stretchable nga.
Stretchable, hindi ka kasya sa akin.
Stretchable nga. Unahin mo kasi ulo, oh. Diba? Oh.
Kasi nahuhulog yung ano
Hmm.
Kasi,
niya.
Hindi nga kasya to.
<laughs> Ito!
Asan ba yung, ano?
Ito!
ayan, oh, oh.
Yo, yung kabila.
Ito naman. Para na tayong ano dito eh.
Yan.
Oh, bilis.
Para na ako embutido nito eh.
Bilisan mo na.
Kasya yan.
Oh.
Hindi nga.
Oh!
Oh, diba?
Oh, yan!
Oh, ayan, oh.
Bagay na bagay sa height mo.
Oh, perfect.
Oh.
Ayusin mo yung boobs mo.
Oh.
O sabihin, flat-chested ka eh.
Yan!
Oh, oh, diba?
Oh! <laughs> Oh, di ba?
Oh, guys! <laughs> Perfect! Ganun ka. Girly. Ay mo, oh. Bagay, diba? Oh. Pogi, one fifty. Bilis! Sumayo ko, tangina, two hundred fifty yan.
You're always on my mind, feeling.
My, oh, oh.
Para ka naman tanga eh. Ayoko na.
Ayan. Wait lang, isa pa. Ayan, guys, pamain po. Ayan, nagmain sa ano.
Ayun na, meron, meron.
Si Coco. Si Coco, Coco, sa'yo na po to. Ayan.
Oh.
Ah, mag-post ka. one, two, three, four, one, two, three, four. Bilis.
Paano nga?
Mag-post ka kahit ano. Ayan, one, pa-screenshot.
Yan!
one, two, three, four, one, two, three, four.
Parang ano ah.
Yours na po, Coco.
Parang, parang ano, beauty queen. <laughs>
Hindi na ako natutuwa sa inyong dalawa.
Parang ang beauty queen.
Ito, ito po, um, bagay po to sa may mga anak na, yung mga mami-mami.
Oo.
Ayan, sa mga, basta
Hindi naman ako nanganak ah.
Mukha ka namang buntis eh.
perfect na to, bilisan mo na. Oh, ipin mo.
Ano naman?
Bilisan mo na, kuya. Huwag ka na mag...
Ang hirap kumuha ng pera, ano?
Mm, mahirap talaga. Bilisan mo na.
Kumukulo na yung tiyan ko ah.
<laughs> Gutom ka na naman. Ayan, yan na na lang. Ayan. Guys! <laughs> Kuya, tapusin mo na yung live. Ah, ikaw na dyan. one, two, three, four, one, two, three, four.
Pakikuha na nga to, pakibili na please lang. one fifty na lang. Ang bala kayo, libre na to. Ang ina nyo. Ayan, libre. O, sa inyo na.